Kasi dalawa ang i-consider mo yan eh. Ang actual na pagbabanta at yung intention na na i-carry out niya yung pagbabanta niya.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Naku po, nagbabounce back na nga kay France Castro ang kanyang kasamaan na ginagawa dahil itong grupo o itong partido ng Pangulong uh, Digong, itong P D P Laban, mga kababayan po natin, ay nagsalita na at pinapag-aralan ngayon nitong uh, party list ni Pangulong Digong kung ano ang posibleng uh, ikaso nila dito kay France Castro pagkatapos nga na ibasura ng Quezon City Prosecutor ang kasong final ni France Castro, itong uh, grave threat laban kay dating Pangulong Digong dahil uh, mga kababayan, obviously na walang patama naman, wala namang panalo itong uh, kinaso ni France Castro at malinaw na malinaw ayon sa ilang abogado na ito ay useless at baseless. So ang nangyari nga ay uh, ibinasura na. Ngayon, mga kababayan, itong si France Castro ay hindi pa nga sumusuko, hindi umatras. So alam naman natin na malaki talaga ang kanyang nakukuhang incentives sa kanyang ginagawang paninira, demolition job noon pa kay Vice President Sara at ngayon kay dating Pangulong Digong dahil uh, nagna-number one nga ito sa survey sa pagka-senador ngayong twenty twenty-five. So malinaw na talagang gusto nilang uh, hindi na makabalik sa pagserbisyo sa ating uh, gobyerno itong si dating Pangulong Digong dahil alam nila na mananagot sila sa kanilang ginagawang paninira ngayon, pati itong kanilang uh, pagmamanage or pagmamaniobra na makapasok itong I C C sa ating bansa. Naku po, pakinggan natin ang uh, bidyong ito, ang uh, balitang ito, mga kababayan.
P D P Laban commends and applauds that this outcome from the City Prosecutors of Quezon City.
Yan ang reaksyon ng partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ibasura ng piskalya ang reklamong grave threat na isinampa ng mga kaliwang kongresista na si France Castro. Sa panayam sa Secretary General ng partido na si Attorney Amy Neri, iginiit ng P D P Laban na mulat mula pa'y wala naman talagang katuturan ang reklamo ni Castro.
It's a welcome development and we are very, very happy that justice has been duly served at its truest sense.
Sa labing apat na pahinang desisyon na pirmado ni Deputy City Prosecutor Leila Llanes, nakitaan ng kawalan ng sapat na ebidensya ang reklamo ni Castro laban sa dating Pangulo. Nag-ugat ang reklamo matapos raw pagbantaan ni Duterte ang buhay ni Castro sa kanyang T V program na Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I. Ipinunto ng piskalya na kulang sa mens rea o criminal intent ang mga binitawang pahayag ng dating Pangulo. Nauna nang pinaliwanag ng kampo ng nakatatandang Duterte na ibinahagi lamang niya sa kanyang T V program ang naging usapan nila ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte sa isyu noon ng confidential at intelligence funds. Doon naman ninugot ni Castro ang reklamo laban sa former chief executive dahil sa mga katagang nagbabanta raw sa kanyang buhay.
Ngunit paliwanag ng piskalya, hindi pagbabanta ang ginawa ng dating punong ehekutibo. Malinaw anya na opinion lamang ito at nagbabanggit lamang ng mga personal na mungkahi noong nag-uusap sila ni V P Sara.
Kasi dalawa ang i-consider mo yan eh. Ang actual na pagbabanta at yung intention na na i-carry out niya yung pagbabanta niya. So during all those episodes mentioned in the complaint, they, they were merely a, a private conversation relayed by our former president to the, to the episode of the S M N I, his private conversation with his daughter and his reactions or outbursts being a father.
Dismayado naman si Castro sa desisyon ng piskal dahil sa anya'y pagkakait ng katarungan. Pinag-aaralan naman ngayon ng partido ang pagsasampa ng kontrademanda laban kay Castro. Sa katunayan, magpupulong ang legal department ng P D P Laban para isapinal ang susunod nilang hakbang. Tatanungin din ng partido kung ano magiging pasya ni dating Pangulong Duterte.
Let's wait for the decision of the P D P Laban.
Sa huli, giit ng P D P na hindi nila inimpluwensya ng piskalya kaya nabasura ang reklamo laban sa dating Pangulo na matatandaang bumaba sa pwesto na may mataas na approval at trust rating.
Let's not forget that the, the case was filed when former president is no longer a president. And the city prosecutor's office is a, uh, plantilla position. It cannot
So ayun na nga mga kababayan po natin. Ako po at uh, maganda-handa ka na France Castro at abangan niyo po ang uh, resbak nga ng ating uh, dating Pangulo. So ang uh, nag-aasikaso nito mga kababayan po natin, itong kanyang uh, P D P Laban na, parte, na uh, political alliance nga. At uh, hindi naman talaga yung ating uh, Pangulo ang may kagustuhan na mag-resbak. Alam naman natin, itong si Pangulong Digong ay wini-welcome niya nga itong mga nagki-criticize sa kanya. Pero ngunit mukhang uh, hindi mapagbigyan ng kapartido ni dating Pangulong uh, Digong ang ginawa ni France Castro na malinaw na ito ay uh, paninira o demolition lamang, kahit pa uh, na alam niya mga kababayan na mahina itong reklamo sa kanya ay uh, itinuloy niya pa rin dahil marami nga ang nag-uudyok na sirain itong si uh, dating Pangulong Digong. Ngayon mga kababayan po natin, uulitin po natin, dahil ito ang pinagbasihan ng M T R C B uh, sa pagsuspindi nitong Gikan sa Masa para sa Masa ni dating Pangulong Digong. Babawiin kaya ng N T C o posible kayang mapapahamak ang uh, N T C at ang M T R C B sa kanilang pagsuspindi, hindi lang sa S M N I kundi sa programa din ni dating Pangulong Digong na Gikan sa Masa para sa Masa. So yan po ang isa sa mga dapat nating abangan kasi sa ngayon ay uh, patuloy na lumalaban itong S M N I uh, Network at ang kanilang uh, mga magagaling na legal counsel at abogado uh, patuloy na gumagawa ng mga legal action para nga maibalik uh, ang uh, kanilang programa, matanggal na itong suspension sa mga programa na binigyan ng suspension ng M T R C B at pati na rin ng N T C. Yan po yung ating update. Maraming salamat po mga kababayan.